Hello mga ka-trending! Welcome back to ZK Trend. Marami ngayon ang natuwa at kinilig sa ipinost ng TV5 patungkol sa Bingling Moments. Ilang segundo lamang na ads patungkol sa TV5 kasama ang DonBelle ay talaga namang nag-iwan ng marka sa lahat ng mga manonood. Sa nasabing video ay tila ba nagselos si Belle at tinanong si Donny kung sino ang kasama niya sa itinurong lugar. Ito ay gusto ng mga taga-suporta ng DonBelle na mangyari sa Bingling sa teleserye nilang Can't Buy Me Love. Taliwas kasi ang naturang ads na ito ng TV5 sa nangyari ngayon kay Bingo at sa kanilang teleserye. Kaya naman ang post na ito ng TV5 ay nag-iwan ng samot-saring reaksyon ng mga netizens. Nakakaloka, mas marami palandian ni Ling at Bingo sa TV5 ad kesa sa mismong teleserye. Kumuniyang feels siya dito, tipong mataray pero sumasakay sa mga banat. May pinagdadaanan pero may ibang pinagkakaabalahan. Caroline, 50 episodes in, umiikot pa rin mundo niya sa problem solving. Pwede naman pagaanin ng konti ang buhay ni Caroline. Yung kahit may problema siya ay may light moments din. Sana after Perya date, maging balanse naman ang mundo niya. #Can'tBuyMeLove, #DonBelle. Akala ko talaga ganitong dynamics yung Bingling. Akala ko lang pala. Part 2 please. Mas kinilig pa ako sa ad na to kesa sa mismong teleserye. Kaya naman pala ng ganito. Sinong writer nito? Buti pa to 45 seconds clip ang ayos ng pagkasulat. Hahaha, ito ganitong Bingling dynamics hanap namin. Unlike the series itself. One-third na natapos pero meh pa rin. Ganitong scene lang naman sucks na sa amin. Kaya naman pala ng characters nila maging ganito. For the first time, kinilig ako sa Bingling.